Ikaw ba ay mahilig mag-alaga ng mga pusa katulad ko? Dahil kahit paulit-ulit mong linilinis ay babalik at babalik pa rin. So ayan na mga mare, nakahanap na tayo ng solusyon para linisin ang balahibo nila. Kung tatanungin ninyo kung saan ko in-order, sa Temu nga pala. As you can see guys, ayan na ang aking mga alaga. Gustong gusto talaga nila ang mahiga dito sa sopa. Kaya nga naman linagyan ko ng cover. Bali dito sa bahay guys, may apat kaming pusa. Plus, nag-uwi ako ng dalawang pusa galing sa Dubai at yan si Flora at si Goldie. Si Flora guys, dahil Persian na pusa ay napakakapal ng balahibo nila. Buti si Goldie at manipis ang buhok niya at okay. Dahil wireless nga ang vacuum na nabili ni Hubby at nakalimutan ko palang chinarge, ayan na. Nalobat na, kaya gumamit na lang ako ng walis para tapusin ang linilinis ko. Ay, napakakapal talaga ng tapok dito sa Pilipinas, lalong-lalo na ngayon at sa At alam niyo ba na may tanim akong water plants? At ang pagkaalam nila dito ay plastic dahil nilagyan ko rin ng plastic na halaman. Pero alam nyo ba guys, napakaganda. Akala nga nila hindi totoo, akala nila plastic, pero sa katotohanan, tinanim ko pala. So ayan na nga guys, dahil nalobat yung charger nating vacuum, tinuloy ko nang winalis. Kailangan na din kasi nating maglinis dahil palapit na ang piyesta sa aming barangay. Nasisigurado ko kasi na maraming kamag-anak at maraming mga bisita ang darating, kaya inagahan ko na rin ang maglilinis sa bahay. As you can see guys, nakita ninyo yung kortina dyan sa kusina namin. Linagay ko yan nung isang araw. Bali yung kortina na linagay ko nga dyan guys, yung binigay ng amo ko na galing sa Dubai. Pinatahi ko nga pala kasi nga napakahaba. Ooh, summer na summer na talaga. As you can see guys, yung pinsan ko umupo dyan sa labas para magpahangin. Hindi ko ma-explain kung gaano kainit ang panahon dito ngayon sa Pilipinas. Thank you for watching!